Okay, uh, magandang araw mga Lods. Uh, meron tayo na naman ditong Aerox uh, one five five version two. Ang uh, trouble niya ay humina daw yung hatak at merong tagas dito galing sa overflow dito. May tagas dito. Ngayon, tinignan natin kung anong sira. Ayan. Huwag kalimutan tumutok sa aking mga videos at pa-subscribe na rin mga Lodi. Simulan na natin. Upon checking mga load, uh, loads, ang may problema ay yung mga oil seal niya. Yung dalawang oil seal, uh, tumag, kaya uh, meron na siyang leak, kaya tumagas yung oil dito sa makina at dito sa may gear oil sa transmission sa torque drive. Kaya lumusot siya. Paglusot niya, nabasa yung pan belt, yung V-belt. Kaya hindi na siya dito uh, kumakapit sa pulley. Kaya yun ang dahilan kung bakit humina yung hatak nito mga lods. Ngayon na tatanggalin natin to. Tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin. Ay, tigas. Ayan. Mm. Tatanggalin natin yan at magpapabili tayo mga lods. Okay. So ayun, uh, nakapabili na tayo nito. Uh, ikakabit natin, pero after that, bago natin ikabit, uh, lilinisan natin para mawala yung oil na uh, nalagay dito, yung oil na nalagay dito sa belt para uh, kumapit ulit siya dito sa pulley at matanggal yung dulas niya. Yan mga lods, nilinisan natin yan ng C V T cleaner. Yan. Ayun, tinesting na natin. Okay na siya. Yan. Okay na siya mga lods. Yan.
Dili ka suwabon na raot. Kaga. Kaya kaswabon.
Lap, tunda na. Okay na siya mga lods. Yan.